Kung titingnan natin sa isang simpleng pang-uunawa ay maaaring iisang Diyos lang pala dapat ang pwede nating paniwalaan. Kahit na ikaw ay isang Kristiyano o kahit na ikaw ay isang Muslim. Magkaiba man ang pangalan dahil tayong mga Kristiyano ay Diyos ang tawag natin sa ating mahal na Diyos, samantalang sa mga Muslim naman ay Allah. Ngunit, batid sa kaalaman ng lahat na ang dalawang relihiyong ito ay kailanman ay hindi pwedeng magkasundo dahil hindi pwede ang dalawang ito ay maging tama bawat ipinapahayag nila tungkol sa isang tunay na Diyos. Merong isang dito ang hindi makatotohanan at panlilinlang lamang dahil sobrang magkaiba ang Diyos ng Biblia at ang Diyos ng mga Muslim na si Allah. Dahil ayon na nga kay Mateo twenty-four twenty-four na merong isang bulaang propeta na darating pagkatapos kay Panginoong Hesukristo upang linlangin ang karamihan. Kaya kung bakit hindi sila pwedeng maging tama ang Diyos ng Biblia at ang Diyos ng Quran dahil una, ang Diyos sa Biblia ay merong isang anak. Ayon kay Juan tres labing-sais, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanyang sumasampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. At ang anak na ito ay walang iba, kundi ang Panginoong Hesukristo. Mateo labing-sais labing-sais. At sumagot si Simon Pedro at sinabi, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Samantalang para sa mga Muslim, ayon kay Muhammad, ang kanilang Diyos na si Allah ay hindi kailanman nagkaanak. Quran one twelve, one hanggang four. Ipagbadya o Muhammad, siya si Allah, ang tangi at nag-iisa, ang walang hanggan, ang sakdal at ganap, ang may sariling kasapatan, ang lahat ng mga nilalang ay umaasa sa kanyang pagtataguyod. Datapwat siya ay hindi kumakain o umiinom. Hindi siya nagkaanak at hindi rin siya ipinanganak, at walang anumang sa kanya ay makakatulad. Pangalawa, ang Diyos ng Biblia ay naaayon sa tatlong persona, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Mateo twenty-eight nineteen. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Samantalang, ayon kay Muhammad, sa Quran five seventy-three, katotohanan, hindi sumasampalataya ang mga nagsasabi, si Allah ay isa sa tatlo sa Trinidad, Datapwat wala nang ibang Diyos maliban sa nag-iisang Diyos na si Allah. Allah laong baga, wala nang iba pang karapat-dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban sa Kanya. At kung sila ay hindi titigil sa kanilang sinasabi, katotohanan, ang isang kasakit-sakit ang mantil na may pagkain na kaparusahan ay sasapit sa mga hindi sumasampalataya sa kanilang lipon. Pangatlo at pang-apat ay ang Diyos sa Biblia ay maaaring magiging ama nating lahat, espiritual, at tayo ay magiging mga anak na lalaki at babae sa pamamagitan kay Panginoong Hesukristo. Kung paano natin nagiging ama ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dahil ang Panginoong Hesukristo ay nagtuturo sa atin na sa tuwing tayo ay manalangin, ay dapat kikilalanin natin siya bilang Ama. Mateo sais, nuwebe hanggang trese. Magsidalangin nga kayo ng ganito: Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin nawa ang iyong kalooban, kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakainin sa araw-araw, at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpakailanman siya nawa. At kung paano tayo nagiging anak na lalaki at babae ng mahal na Diyos sa pamamagitan kay Panginoong Hesukristo, ay mababasa natin sa mga taga-Galacia tres twenty-six, sapagkat kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ayon naman sa Juan uno dose, datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisimpalataya sa kanyang pangalan. Samantalang sa mga Muslim ay labag ang lahat ng mga ito ayon sa katuruan ni Muhammad, dahil kailanman ang Diyos nila na si Allah ay hindi nagkaanak. Quran one twelve tres. Hindi siya nagkaanak at hindi rin siya ipinanganak. At ayon din kay Muhammad, walang anak ang Diyos nila na si Allah. Ngunit meron itong mga alipin kung saan kasama dito ang Panginoong Hesukristo. Quran thirty-nine Jis. Ipagbadya o Muhammad, o kayo na aking mga alipin na sumasampalataya sa kaisahan ni Allah at sa Islam. Pangambahan ang inyong Panginoon at panatilihin ang inyong tungkulin sa Kanya. Kabutihan sa mga gumagawa ng kabutihan sa mundong ito. At ang kalupaan ni Allah ay malawak, kaya kung kayo ay hindi makasamba kay Allah sa isang pook, kung gayon ay lumipat sa iba. Sila lamang na matiyatiyaga ang tatanggap ng ganap ng kanilang gantimpala na hindi masusukat. Ayon naman sa Quran nineteen thirty, siya, Jesus, ay nagpahayag, katotohanang ako ay isang alipin ni Allah. Ako ay kanyang binigyan ng kasulatan at ako ay hinirang niya na isang propeta.
Ngayon, masasabi pa rin ba natin na iisang Diyos lang ang Diyos ng Biblia at ang Diyos ni Muhammad na ginagawa niya na mababasa natin sa Quran? Dahil kailanman ang Diyos ng Biblia ay hindi nagbabago ang pagmamahal niya sa atin.